Magandang araw mga kaibigan! Welcome sa panibagong adventure dito sa Sir Ghers Moto. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isa sa natatanging yaman ng Albay, ang Pinamuntugan Beach Resort sa Cagraray Island, Bacacay. Kung naghahanap kayo ng lugar para mag-relax at mag-enjoy sa kalikasan, tamang-tama ang lugar na ito para sa inyo. Para makapunta dito, kailangan muna natin mag-road trip papunta sa Cagraray Island. Siyempre, babaybayin natin ang napakagandang kalsada papunta ng Misibis. At liliko tayo papunta sa Barangay Langaton. At mula roon ay sasakay tayo ng bangka papunta doon sa Pinamuntugan Beach. Kahit pa lang sa biyahe, sulit na agad dahil napakaganda ng tanawin ng dagat at kabundukan na bumabalot sa paligid. Eto na tayo, welcome sa Pinamuntugan Beach. Napakaputi ng buhangin at ang linaw ng tubig dito, parang postcard sa sobrang ganda. Talagang feel na feel mo ang kapayapaan. Isa sa mga maganda rito sa Pinamuntugan Beach Resort ay ang kanilang mga simpleng kubo at picnic areas. Pwedeng-pwede kayo magdala ng pagkain, mag-ihaw at mag-picnic kasama ang pamilya o barkada habang tinatanaw ang dagat. At syempre, hindi mawawala ang mga activities dito. Pwede mag-swimming, sumakay sa bangka para mas ma-explore pa ang paligid ng isla. Perfect sa lugar na ito para sa adventure at relaxation. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong destinasyon sa Albay, isama na ninyo ang Pinamuntugan Beach Resort sa listahan. Sa tanawing malaparaiso, simpleng amenities at mga activities na perfect para sa buong pamilya, sigurado magiging memorable ang pagbisita nyo dito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe at follow dito sa Sir Ghers Moto para sa mas marami pang travel at adventure tips. Kita-kits sa susunod na lakad mga kaibigan.